Yun. Yun mga idol. Good morning. Ayan, naghahanda po tayo sa paparating na bagyo. Ayan, tinanggal natin yung mga decoration natin, yung mesa natin. Tinali natin. Ayan. Yun yung TV. Saka yung mga damit. Binalot natin yung computer. Ayan. Yung isang TV na lang yung kulang. Lalagyan ng plastic. At yung bintana mga idol. Siguro tanggalin ko to. At yan. Nag-uumpisa na po kasi umulan. Grabe. Malakas na to. Kaysa sa Odette. Kakatroma. Yan, tatanggalin natin yan. Tsaka yung mga puno dito mga idol. Delikado to. Central Visayas ata yung tatamaan. Visayas, Cebu, Leyte, Samar, Mindanao. At sana po hindi ganong malakas, no? Tulad ng dati, nakakatruma yung Odette. Pray na lang tayo mga idol. Sana ipag-pray nyo kami, kaming taga Visayas, na walang mapahamak. At sana umalis yung bagyo. Hindi na matuloy, pero ayan mga idol, oh, umuulan na. Expected po na papasok talaga sa Visayas mamayang hapon. Tsaka aalis siya ng Philippine Area of Responsibility sa Wednesday or Thursday. So ngayong araw talaga at saka bukas yung malakas at saka siguro ano daw hanggang signal number 4 or number 5. Yung Odette mga idol dito sa Bohol, signal number 4 yun. Number 5 sa ibang part ng Bohol. Ayan, nakakatakot mga idol. At dito banda sa aming kwarto may niyog. Yan yung niyog.
Yung bintana na lang dito mga idol, iwan ko kung hindi naman itong matanggal. Delikado kasi ito mga idol pag ganyan. So sa ano naman, sa bagyong Odette, hindi naman ito na apektuhan kahit nasa bundok kami. Nasa bundok kami kasi mga idol, yung bahay namin. Yan oh, mababa siya. Din sa kabila din. Bundok talaga yung aming bahay. At ayan mga idol, sana ipagdasal nyo kami na maging safe lahat ng taga Visayas at Mindanao at sa Luzon man. At ayan, mga Panginoon na lang talaga yung pag-asa natin na magmilagro, maggawa ng milagro. Pray na lang tayo na <laughs> safe lahat. Sige, upload ko muna ito. Update ko na lang kayo kung anong kalagayan namin dito sa Bohol mamayang hapon siguro. Kasi expected yung bagyo mamayang hapon na tatama. Sige mga idol.